Alright, manginginain kami dito sa ano, sa ihawan dito.
No rice?
No rice.
At ayan na nga, naghahanap na ng rice si Pauline. Mukhang napagod kakalakad dito sa Shifen Waterfalls, Taiwan. So ito yung nagsasarapang mga sausage, mga ihaw-ihaw. Kakain kami nito, barbecue, yan. Dito nga pala ito mga idol sa Shifen Waterfalls, Taiwan. Ayan, may pangalan yung kanilang pwesto. Ayan, bahala na kayo kung anong pambasa nyo dyan. Hindi ko mabasa. So lapitan natin yung mga tinda nila. Ayan, marami silang paninda. Halo-halo. Bahala na kayo kung anong gusto nyo piliin.
Gusto mo yung Pauline? Kain ka na?
Sausage.
Sausage? Oh, sausage. Sausage daw kay Pauline. Alright.
Mama, yung sausage.
Yung bacon sausage na oh.
Sausage. Sausage si kay Pauline?
Oo. Dapat nga, kagat muna, share muna, tignan niyo muna, baka hindi naman magustuhan.
Mali ah. Give me a minute.
Akala ko upo tayo. Wala.
Barbecue.
Kaya,
May sausage ba?
Ano na?
Pork. Yan, ito yung akin.
Gat na Kaya,
Thank you. Ito yung akin, dalawa. Dito tayo. Sausage. Taiwan sausage.
Barbecue.
Nakagat ako sausage ko. Init.
Maano ka?
Lasa siya.
Sarap yung Taiwanese. Ano yan? Barbecue? Barbecue. Ito naman yung bacon. Bacon na meron siyang palaman sa loob.
Anong oras na? Baka 10:50.
Uho?
Sarap.
Ang palaman niya alam ko inoki.
Inoki? Sarap. Pwede pa naman inoki. May inoki pala sa loob to.
Ah, bacon. Sarap. May gulay siya sa loob.
Kinain niya yung binili ko. Alam ko nga rin, 85.
Alin?
Binili kong rice kanina.
Ba't nag-rice kayo? Oo.
Pinatikman nga lang.
Sa Taipei.
Bacon na may inoki sa loob. Ano?
Barbecue.
Barbecue. Sabi mo dali.
Sarap nga eh.
Video Taiwan barbecue.
Hey, Pauline, ano yung sa'yo? Pakita mo sa'yo.
Taiwan.
Taiwanese sausage.
Taiwan sausage.
Taiwanese sausage them.
Kaya hindi na nakaubos ng EJ.
Pahingi din ako.
Food trip kami dito, food trip.
Pahingi din ako.
Hindi, ay, ito.
Wala rin, pati ko sa kanya.
Bacon.
Parang
Parehas na tayo eh. Bacon na yan eh.
Sarap din.
sarap ng
Hindi na kailangan ng sausawan, no?
kompleto na nga siya eh.
Sarap. Hindi kayo magsisisi pag bumili kayo.
Parang gusto ko parang isa pa.
Kasi mahal. Nga daw ang masarap dito, food trip.
Sausage.
Magkano isa to?
60.
60? Oh, 60 lang. Murang-mura.
Times 2, 120.
Iba-iba yung sausage.
Ito.
60. 80 bar.
Patikim? Wala.
Ay, dito mami, nagsabi ko.
Huling subo.
Ano pinuntahan nyo doon? Nag-wish.
20 pesos.
Ano?
Pero sa tinatanggal.
Maganda rin. Ano na? Mataba ayoko.